Hi, good morning! Two months na nga kaming inuulan, kaya matumal ang benta. Pero okay lang, at least hindi kami binabaha. Hindi naman natin kailangan ikalungkot kung matumal tayo. Ang importante, nababayaran ko yung mga tao ko dahil may mga pangangailangan din sila. Hinihintay lang talaga namin dumating na si Haring Araw dahil alam namin pag dumating na siya, ay babalik na ang dati naming benta. Umiikot ako ngayon dahil gusto ko ipakita sa inyo kung gaano ito kalaki. Nasa three hundred fifty square meter ito lahat. Pero nung una, nagsimula ako sa isang maliit na tindahan lang. Siguro nasa twenty-five square meter lang yon. Patunay lang po yan na sipag at tiyaga talaga ang kailangan natin sa buhay. Hindi ko po sinasabing matagumpay na negosyante na po ako. Dahil hanggang ngayon, sa five years ko sa negosyo, ay talagang marami pa rin akong pinagdadaanan. Sa negosyo, hindi yan mabilisan. Kahit nga five years na ako dito, ay ingat na ingat pa rin ako sa pagbabudget. Yung buong oras ko talaga ay dito lang umiikot. Minsan kahit gabi, nandito pa rin ako. Dahil may mga dumadating na deliveries, katulad ng mga hollow block, semento, buhangin, lahat yun ay kailangan bantayan. Sa gabi ko lahat yan pinapadeliver. Kasi nga kapag umaga, makakaabala yan sa harapan namin. Malalaki kasi yung mga truck na nagdi-deliver dito. Kaya kapag nandito sila sa loob, hindi na makakaikot yung mga sasakyan na pang-deliver namin. Ako yung hardware na hindi nagsasara kahit holidays. Kahit nga Sunday, eh, bukas ako. Kaya kilala na ako ng mga tao dito na kapag may kailangan sila, dito sila tumatakbo. Wala akong mga social gatherings na pinupuntahan kung hindi naman importante. Family lang talaga yung pinaka-priority ko at yung mga seminars na related sa negosyo. Importante kasi yon, dun tayo mas matututo. Mga bossing, isang follow naman dyan oh.